Inaabangan mo pagbalik ko.
Opo.
Pasensya ka na.
Okey lang po.
Naba, napanood mo yung upload sa'yo.
Opo, opo.
Anong sabi sa comment section? Pagpunta ko dito mga kababayan, aminin ko man sa inyo medyo napagsabihan ko po siya. Saksi po ang dalawang mata ko mga kababayan. Napakalinis na po. Wala na yung mga kalat. Sana hindi ka nagalit sa amin. Ka umiiyak.
Hindi ko po inaasahan, Daddy Frankie, na matutulungan niyo po ako ngayon.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay. Magandang tanghali po sa atin lahat. Ngayon ay araw ng Thursday at uh, tahimik ang kabahayan. Pero mga kababayan, samantalahin ni Daddy Frankie ang uh, pumunta sa bahay. Kung natatandaan nyo itong bahay na ito mga kababayan. Ito po yung uh, uh, napuntahan ni Daddy Frankie nakaraang araw. At uh, humihingi ng tulong kay Daddy Frankie about sa kanilang bahay. Pero nung nakita ko yung sitwasyon mga kababayan, ay uh, nagbigay mo, tumulong din tayo. Nagbigay din tayo ng kaunting uh, tulong. Pero sa nakita ko mga kababayan, siyempre alam nyo naman si Daddy Frankie ay hindi lang basta tumutulong. Kasi gaya ng aking sinasabi paulit-ulit sa inyong lahat mga kababayan, gusto natin tumulong sa mga taong tinutulungan din yung sarili. Kaya challenge natin sila at yung challenge na yon ay nandoon sa part one na pagpunta namin. No? Ayaw ko na rin ulit-ulitin mga kababayan at sila na yung nakakaalam. So sa pangalawang pagkakataon mga kababayan, titignan ko kung may pagbabago nga po ba para maigawad natin or para makatulong tayo. Mga kababayan, samahan niyo ko para kumustahin natin sila. Sa palagay niyo mga kababayan, may pagbabago kaya? Tao po! Ay!
Ah, good morning po, Daddy Frankie.
Good morning! Morning pa ba? Oo nga pala. Kumusta?
Opo, ayos naman po.
Okay naman.
Okey naman po.
Kumusta mga bata?
Pumapasok po sila, Daddy Frankie.
Pumasok na sila.
Opo.
Ay, very good. Ayan mga kababayan, siya si Ate Melissa Bukirin.
Okey rin.
Uh, solid uh, followers ng Team Daddy Frankie yan.
Opo.
At uh, ito, kumusta naman mula nung umalis, uh, nakapunta ako dito hanggang ngayon? Ano na mga pagbabago?
Ito po sir, ano, na nakapaglinis na po ako.
Iyon! <laughs>
Inaabangan ko po yung pagbalik niyo po, sir.
Inaabangan mo pagbalik ko.
Opo.
Pasensya ka na.
Okey lang po.
Naba, napanood mo yung upload sa'yo.
Opo, opo.
Anong sabi sa comment section?
Ah, sabi po, nabasa ko po doon, ano, kahit na maliit lang po yung bahay, kailangan pa rin pong panatiliing maging malinis po.
Tama.
Opo.
Kahit maliit yung bahay, mga kababayan.
Pasensya na po kasi hindi ako nakakapaglinis ng maayos dahil araw-araw din po ako nag nagraraket, nagbebenta po ako ng mga hanger, ng mga buro, yung iba-iba't ibang raket po ang ginagawa ko upang makatulong po sa mister.
Mm-mm.
Tsaka para pambaon na rin ng mga bata.
Okay. Minsan talaga sa buhay natin, may mga time talaga na masisiko tayo, maantig tayo. Kasi minsan hindi natin namamalayan, hindi natin nararamdaman na mali or nagkakamali na tayo. Pero nung unang pagpunta ko, pagpunta ko dito mga kababayan, aminin ko man sa inyo, medyo napagsabihan ko po siya. Pero ang pinaka the best thing na nangyari ngayon, saksi po ang dalawang mata ko mga kababayan, napakalinis na po. Wala na yung mga kalat.
Opo.
Pati siya napakaganda lalo. Maaliwalas yung mukha. Diba napakasarap sa pakiramdam na yung ginagalawan natin ay malinis?
Opo, sir. Malinis, opo.
Kahit sabihin natin na ang bahay natin ay barong-barong kubo-kubo lang yan, kung malinis ang kapaligiran, sigurado, healthy mind, healthy body.
Opo, sir. Opo.
No?
Opo, sir.
At uh, sana hindi ka nagalit sa amin.
Hindi po, sir. Okay lang po.
Lalong-lalo na sa mga nagko-comment dyan.
Opo.
Pero asahan mo, sa, makik- sa pinakita mo, sa ginawa mo ngayon, patunay lang na ikaw, ikaw ay taong may mabuting kalooban.
Opo, sir.
Bakit ka mo? Kasi marunong kang tumanggap ng pagkakamali.
Opo. Yun po ang number one po talaga, sir.
Oo. No?
Pag may
Napakasarap sa pakiramdam mga kababayan. Napakasaya. Sana hindi na maulit yung nadadatnan namin na kalat-kalat.
Opo.
Kasi para din sa mga anak mo yan.
Opo.
Lalo na lumalaki yung mga anak mo.
Opo.
Pag na-adapt nila yung kalinisan, pag sila yung nagkaroon ng pamilya, malinis din yan.
Opo.
No? Ano yan? Paninda mo yung buro.
Opo, sir.
Saan nga nagtinda?
Ano, dyan po sa mga kapitbahay, tapos dyan nilalakad ko po hanggang sa kami dalawa po ng asawa ko.
Sinong gumawa? Ay, very good. Oo. Napakaganda niyan. Maganda yan. Ah, tawag nito, ah, kailangan madiskarting nanay.
Opo.
No? So, ano oras balik ng mga anak mo na nag-aaral?
Ano po, mag twelve nandito na po sila.
Hmm? Ah, twelve.
Opo.
Tapos babalik sila ulit after lunch.
Opo.
Whole day ba yung mga bata?
Opo, sir.
Hmm. So, ano naman ang nire-ready mong ulam nila? Malapit na.
Nakapagsinigang na po ako ng ano, ng sinigang na tilapia.
Ay, sinigang tilapia. Very good.
Opo.
No? So, mag magkano naman kita nyo sa boro?
Yung pinagbintahan ko kahapon, yan po ang pinambili ko ng ulam namin, tapos ano, pinambaon nila.
Kumusta naman ang routine ng daily routine ninyo na pumapasok na yung mga bata? Di ba mahirap?
Okay naman po.
Mahirap po sir, pero okay naman po, nakakaraos din kahit mahirap.
Oh, ilan ba estudyante mo?
Tatlo po, isang high school tapos dalawang elementary po.
Okay. So anong masasabi mo sa mga viewers natin na nakapuna sa'yo at ngayon ginawa mo na? Sige nga, anong sasabihin mo sa kanila?
Pasensya ka na, pasensya na po kayo mga viewers kasi talagang hindi po ako nakapaglinis nung time na yon dahil may sakit ang anak ko, nag, nagtai siya tapos ano, nag, yung nagpapatubo daw po ng ngipin, kaya hindi ako nakapaglinis nung time na yon.
Mm-mm. Mm-mm.
Tatlong araw po na nilagnat.
Mm-mm.
Tapos sinisingit ko na lang po yung aking pagtitinda.
Mm-mm.
Kaya medyo hindi po ako nakapaglinis-linis ng bahay. Pero ngayon okay naman na po, malinis na po yung buong paligid. Masarap sa pakiramdam na nakakapaglinis dito sa bahay kahit papano.
Mm-mm.
Malinis ang kapaligiran.
Mm-mm.
Maraming salamat po sa inyo kasi nakapulot po ko ng aral sa inyo.
Ayo.
Lalong-lalo na po kay Daddy Frankie na, na alam ko po na disappoint siya nung una. <laughs> Pero okay lang po.
Oo. Oo. <laughs> Di ba nakakaiyak mga kababayan? Nakaka-touch yung mga taong ganito na marunong silang tumanggap. Hindi sila yung taong mapagmataas. Yun yung pinakamagandang ano, ah, ah, tahakin mo kapatid, no?
Opo, opo sir.
May kasabihan tayo, walang imposibleng mangarap. Mata, tingin sa langit.
Opo.
Gaano kataas ang langit, ganon kataas dapat ang pangarap natin.
Opo.
Pero ano't ano man ang nararating natin, gaano kataas ang tingin mo, yung paa mo laging nakaapak lang sa lupa dapat.
Opo sir.
Okay?
Opo.
So huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan si Daddy Frankie, mga kababayan, mga kabarangay. Tulungan nyo rin po ako. Samahan nyo po ako na mas makatulong pa tayo sa pamilyang ito. Kung makikita nyo, ito lang yung mga pintuan nila, construction, uh, uh, construction ang uh, asawa, and then si nanay is nagtitinda-tinda ng buro para maisurvive at mapag-aral nila yung mga anak nila. Yaman din na nandito si Frank, Daddy Frankie at nakilala natin sila. Hindi ako mangangako. Pero I will try my best. Gagawin ko yung best ko para makatulong pa. Sa ngayon ay hindi ko pa sasabihin, hindi ko pa masasabi ko ano nga ba ang magagawa ni Daddy Frankie dahil gana aking sinabi, ayaw ko magsalita ng tapos. Pero sundan natin ang uh, ganap sa pamilyang ito. Pero sa ngayon mga kababayan, dahil pumapasok ang kanyang mga anak, mamimigay tayo ng ano, uh, pambaon, pambili ulam ng mga bata. No? So ate, magbibigay ako sa ngayon ng three thousand para mamalingki ka, may baon yung mga anak mo.
Ba't ka umiiyak?
Hindi ko po inaasahan, Daddy Frankie, na matutulungan niyo po ako ngayon.
Bakit? May problema ba?
Sobra po. Sobra po yung paghihirap na dinadanas namin ng pamilya ko.
Bakit?
Nagpapasalamat po ako sa inyo, Daddy Frankie, kasi nandito po kayo ngayon na tumutulong po sa amin.
Mm-mm. Ano ba problema mo? Anong problema ngayon? Ha? Yung problema, huwag mong dibdibin. Ilabas mo para hindi mabigat.
Opo, sa hirap po ng buhay talaga, sir, kinakaya po lahat para sa mga anak.
Mm-mm. Oo.
Kaya, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil muli niyo po akong binalikan.
Opo.
Hiling ko lang po na ano, at mapaayos tong tahanan namin. Para hindi po, hindi po kami nababasa lagi dito pag umuulan.
Mm-hmm. Bakit tumutulo ba?
Opo.
Mm. Sige, tignan natin, no? Basta wag lang tayo mawala ng pag-asa. O, ito, pang ano, pangbili ng baon ng mga bata.
Opo, sir. Opo, sir. Maraming maraming salamat po.
Hmm. Laban lang. Naiyak tuloy si ate, mga kababayan. Ayon sa kanya, hindi niya inaasahan na babalik si Daddy Frankie. At alam din pala niya, naramdaman din niya. Nung unang punta namin talaga medyo magulo, medyo na-disappoint din si Daddy Frankie. Pero ngayon mga kababayan, kita nyo napakalinis. Tinapon na niya yung mga basura. Tama yun ate, yung mga gamit na hindi na mapapakinabangan para hindi na naka-distract, naka, baka mauntog pa yung mga anak mo, mapatid. Ilagay na lang, maghukay na lang na isang hukay dyan para doon lagayan ng basura, no?
Opo, sir.
Tsaka, huwag kang mawala ng pag-asa. Laban lang, tama yung ginagawa mo. Magtinda ng magtinda. Magnegosyo ka kung ano yung pwedeng pagkakitaan. Go, do it. Walang imposible, walang masama. Hanggat nangangarap ka, hanggat lumalaban ka, <coughs> may pag-asa. Diba?
Opo, sir. Opo.
Huwag mawala ng pag-asa. Ay, umiiyak na yung anak niya. So, ayun, mga kababayan, kung makita nyo, pakita mo para maibigay siya. Maayos na rin sa loob. Yun lang talaga mga kababayan, siyempre. Yan, kung mapapansin nyo, sa lupa talaga sila Nakalatag ng sahig. Una, sako, tsaka ano-ano lang yung mga sina- eh, sinapin nila. Although nakasiminto yan na manipis ayon kay nanay. Tayon mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie para mas makatulong pa tayo, mas matulungan pa natin ang pamilyang ito. I-share po natin yung videos na ito para makabalik pa ang Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. Team Melissa, huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo.
Babalik po ang Team Daddy Frankie dito.
Opo.
Gusto ko laging malinis.
Opo, sir.
Okay? God bless po and thank you so much.
Okay. Maraming maraming salamat din po.